Mula sa aking kabataan, itinuro na sa akin ang kahalagahan ng panalangin pansambahayan.
Samot-saring mga aktibidad sa Iglesia ni Cristo ay inilulunsad sa C F O Today, sa C F O Today, unang matutunghayan.
Iba't ibang gawaing pangkabanalan, buong pamilya ay may matututuhan. Sa C F O Today, sa C F O Today, unang matutunghayan. C F O Today. C F O, C F O, C F O Today.
C F O, C F O, C F O Today.
Napakasayang pagmasdan, kapisanan at mga samahan, mga kapatid sa buong mundo sa aktibidad ay ginagalingan.
Punong-puno ng entertainment, siguradong kasayahan, napakaraming matututuhan ng mga tips sa iba't ibang larangan.
Sumabay na sa sports activity, matuto ng bagong recipe, bumuo ng masayang kanta at mga iba't ibang art.
Mga kaalamang pangkalusugan, mga diskarte at pamamaraan. Estudyante, empleyado ka man, lahat tayo makikinabang.
Kapatid tayo nasa kasiyahan, sumabay tayo sa kalawakan, manood sa C F O para always na updated ka.
C F O, C F O, C F O Today. C F O, C F O, C F O Today. C F O, C F O, C F O Today. C F O, C F O, C F O Today. Anumang gawain ay makikita, tagumpay sa bawat pagkakaisa. Sa C F O Today, sa C F O Today, dito sa C F O Today. C F O Today. C F O, C F O, C F O Today. C F O, C F O, C F O Today. C F O Today, C F O Today, C F O Today, C F O Today now. C F O Today, C F O Today, C F O Today, C F O Today now. C F O Today, C F O Today, C F O Today, C F O Today now. C F O Today, C F O Today, C F O Today, C F O Today now.
Magandang araw po mga ka-C F O Today. It is indeed inspiring Wednesday na naman para sa ating lahat. Sana ay nasa mabuti po kayong kalagayan at masayang nanonood ngayon ng C F O Values Today.
Sa hapong ito ay isa na namang inspiring story ang ating mapapanood. Kasama ang kapatid na Cyprus Rosales na mula sa distrito ng Bislig City, Surigao del Sur. Sama-sama tayong ma-inspire sa story ng Ka Cyprus. Let's all watch this.
Magandang araw po. Ako po si kapatid na Cyprus Rosales, fifty-one years old. Ang asawa ko po ay si kapatid na Rowelyn Rosales. May apat po kaming anak. Dalawa na lang po yung naiwan sa amin. Si kapatid na Cyralo Rosales, isa pong mang-aawit, at ang bunso po namin na fourth year student po sa S F M. Ang trabaho ko po ay isang security guard. Nagsimula po akong magtrabaho bilang isang gwardiya noong nineteen ninety-three. Kaya mahigit tatlumpung taon na po ako bilang isang security guard. Sa trabaho ko po bilang isang gwardiya, medyo nahihirapan din po ako. Kasi po, hindi po palagi na yung assignment po namin ay dyan lang po sa isa sa particular po na area. Kasi may time po ina-assign po kami sa ibang area. Kaya ibang instruction na naman po yung tanggapin namin doon. Iba na naman po yung mga taong maka-, makakasama namin. Kaya medyo mahirap po talaga sa simula yung trabaho ko bilang isang gwardiya. Hanggang sa nakabisado ko na, kasi pabalik-balik na rin po yung assignment namin dun sa nilipatan namin. Eh, dati na kaming na-assign doon. Hanggang sa nakabisado namin, medyo naging okay na rin. Pero sa simula, mahirap talaga. Sa simula po, yung trabaho ko pong bilang isang security guard ay yun lang po talaga ang kinukunan namin ng panggastos lahat. Hanggang sa dumating yung time na kailangan ko pong mag-sideline. Kaya sa ngayon ay nag-aral din po kasi ako ng, ah, welding. Kaya may mga nagpagawa po ng Kahit ano, basta mga welding works, ay yun po ang sideline ko. Kaya hindi lang bilang security guard yung kinukuha namin ng panggasto sa ngayon, yung pong pagiging welder ko din po ay nakatulong din po sa amin para po sa pag-aaral ng mga anak namin. At sa awa ng Diyos ay yung bunso po naming anak na lang ang pinapaaral namin kasi nakagraduate na po yung tatlo. May pagkakataon na may nakausap ako doon sa duty namin na isang welder. Magaling kasi na ano yun, welder. Tinanong ko kung saan niya natutunan yung pagiging uh, welder. Sabi niya nag-aral daw siya sa TESDA. Kaya kinausap ko yung kasama kong mga gwardiya na kung pwede, mag-aral din kami ng welding dun sa TESDA. Bali, ang duty namin ay sa panggabi, eleven to seven. eleven P M hanggang seven A M. Kasi pagka alas otso ng umaga, aral kami dun sa TESDA. Half day lang naman kada araw. Mga mahigit isang buwan yung pag-aaral namin sa welding. Doon masaya. Bumalik uli kami sa pagiging mag-aaral doon. May dala-dala kaming notebook. Tsaka yung mga kaklase namin, marami kami doon sa TESDA. Mga bata pa yung mga kaklase namin. sixteen years old, may seventeen years old. Kaya masaya doon sa nung nag-aral kami ng welding. Hanggang sa nag-graduate kami, nakuha namin yung national certificate, pagiging isang welder. Dumating yung time na yung dalawa kong kasamang gwardiya na naging welder na rin ay nag-apply pala abroad at natanggap sila.
Laking pasasalamat nila sa akin kasi ako yung nagpursige noon na mag-aral kami sa TESDA. Hanggang sa nakapag-abroad sila, tuwang-tuwa sila dahil nadagdagan yung skill nila, lumaki yung sahod nila ngayon. At ako naman, dinagdagan ko rin yung skill ko mula isang welder, nagpatuloy ako sa pag-aral sa plumbing. Kaya nagiging isang certified plumber din ako. Naka, nakuha ko rin yung uh, certificate. May mga opportunity na. Uh, minsan nga, uh, hindi na namin ginagawa yung may mga nagpagawa sa amin. Eh kasi oras ng duty namin, eh, sa susunod na lang na pagkakataon, may extra na kaming income. Kumbaga, mga opportunity na yun, masaya kami doon sa pag-aaral at nagkaroon pa kami ng dagdag na skill na pagkakakitaan. Masayang masaya po ako sa trabaho ko. Alam ko po na ito'y biyaya ng Diyos sa akin. Kahit na minsan ang trabaho po ng isang gwardiya ay may halong komedi. Kasi kadalasan talaga, pag nandun na sa trabaho, eh, ang daming mga palabiro ng mga gwardiya. Halos kadalasan. Eh, doon ko natutunan na ang pagdala ng buhay, dapat maging masayahin tayo doon sa ginagawa natin, doon sa ating trabaho. Kumbaga, enjoy tayo doon sa trabaho natin. Yun din yung natutunan ko sa pagtupad. Dapat enjoy tayo sa pagtupad ng tungkulin. Alam natin, minsan may mga pagsubok. Nahihirapan din tayo minsan sa pagtupad. Pero gawin lang natin masaya yung pagtupad natin sa tungkulin. I-enjoy natin yung pagtupad ng ating tungkulin. Doon tayo sasamahan ng Diyos. Ibigay ng Diyos sa atin yung mga solusyon sa mga problema natin. Maging masayahin lang tayo.
Ang natutunan ko po base sa karanasan ko po sa buhay ay yung dapat po tayong tumupad ng ating tungkulin na masaya. May pagkakataon nahihirapan tayo sa pagtupad, pero dapat masaya tayong tumupad ng ating tungkulin. Yung puso natin, galak na galak na tumupad sa tungkulin. Doon tayo sasamahan ng Diyos. Yun yung naging karanasan ko. May extension kasi kami dito na ako yung taga-subaybay. Sira po yung daan papunta doon sa extension na yun. Isa sa pinakamahirap na daan dito sa aming distrito. Pero ni minsan po, hindi kami pumalya na tumupa doon. Ang ginawa po namin, masaya kaming naglakbay. Yun yung pinakabanding na namin may mga may tungkulin. May pagkakataon, may landslide. Doon talaga sa daan, papunta doon sa extension. Tinawid talaga namin. Hindi kami nalit doon sa oras ng pagsamba. Kasi alam namin, ilang beses na kaming tinulungan ng Diyos. Dahil masaya kami na tumupad ng aming tungkulin. Yun yung naranasan ko talaga. Masaya tayo na tumupad sa ating tungkulin. Ang masasabi ko po doon sa mga kabataang Iglesia ni Cristo, dapat po tumanggap sila ng tungkulin sa loob ng iglesia. At doon naman po sa mga may tungkulin na mga kabataan, pagtalagahan nila yung tungkulin nila. Tumupad sila na masaya, may galak sa puso. Kasi doon sasama ang Diyos. Alam natin na minsan nahihirapan tayo sa pagtupad ng tungkulin. Pero tumupad lang tayo na masaya. I-enjoy natin yung pagtupad. Ang totoo, napakasaya bilang isang may tungkulin. Kaya doon sa pagtupad natin, masaya tayong tumupad. I-enjoy natin yung pagtupad ng ating tungkulin.
Ang Diyos na po talaga ang tutulong sa atin.
Talaga namang malakas maka-good vibes ang kwento ng Ka-Cyprus. Ang kanyang pagiging masiyahin ay naibabahagi
Sa pakikipagkaisa na isinagawa po ng bawat isa sa inyo ngayon ay talagang panalo na po, mga mahal na kapatid. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan, mga mahal na kapatid.
Tanawin mga daang nalampasan, nang subukin ng tiwala sa Ama. Panahong mundo'y hindi umaayon sa ating hinahangad.
Ngunit tayo ay hindi nahadlangan na ingatan ang ating kahalalan. Siya ang naging kanlungan at lakas, hapis ay nalampasan.
Pilit mang ubusin ating pag-asa, kaliwa't kanang hirap ay itiwala natin sa Kanya. Tayo sumampalataya o manalig pa, huwag limutin na umasa sa magagawa ng Ama. Dahil nakikinig siya, sumampalataya o kahit mabigat pa, huwag padaig sa problema. Siya ang lagi nating tanglaw, kaya't huwag mag-alala.
Kalungkutan di rin natin naiwasan, kadalamhatian at kabiguan, pahingay maya't mayang
Asam kailan makakamtan. Manalangin, maghintay, magtiwala. Walang pag-aalinlangan o duda man. Kahilingan ay tiyak na igagawad. Panatag kailanman. Pilit mang ubusin ating pag-asa, kaliwa't kanang hirap ay itiwala natin sa Kanya. Tayo sumampalataya o manalig pa, huwag limutin na umasa sa magagawa ng Ama. Dahil nakikinig siya, sumampalataya o kahit mabigat pa, huwag padaig sa problema. Siyang lagi nating tanglaw. Kaya't huwag mag-alala. Sumampalataya o kahit mabigat pa, huwag padaig sa problema. Siyang lagi nating tanglaw. Kaya't huwag mag-alala.
P N K Time! Huwag tularan! Tularan! Ang Kabataang Iglesia Ni Cristo.
Ay may respeto sa kapwa.
Ang masasabi ko po sa aking asawa na si kapatid na Cyprus Rosales, natural na po talaga siyang masayahin. Kahit noon pa man, nung nangligaw pa siya sa akin, nahulog kaagad ang loob ko sa kanya dahil lagi niya ako napapatawa at napapasaya. Hanggang sa dumating ang time na kami ay nag-asawa at nagkaroon ng mga anak, mas lalo ko pong nalaman ang tunay niyang ugali at pagkatao. Minsan, sa buhay may mga pagsubok at suliranin, pero hindi po siya nawala ng pag-asa, hindi po siya nanghina. Mas lalo po niyang pinatunayan na kaya niyang itaguyod ang aming sambahayan. Bilang ama ng tahanan, pinangunahan niya ang mga pagpapanata para mas lalo pong tumatag ang aming pananampalataya sa Diyos. Masaya po ang aming loob at may galak ang aming mga puso sa pagtupad ng aming mga tungkulin. Kahit sa paglalakbay, mahirap ang daan, pero ini-enjoy lang namin ang, pagtup- ang paglalakbay namin hanggang makarating kami doon sa lokal na aming tutuparan. Masasabi namin, kung talagang masaya ang iyong puso at may galak ang, ang mga puso sa pagtupad ng tungkulin, masasabi po namin hindi mahirap. May mga times na mahirap man, pero baliwala po yun kung may galak ang ating mga puso sa pagtupad.
Ako po si kapatid na Florecito Llorca. Si Cyprus naman, sa kabila ng maraming mga suliranin, ay talagang kinakaya-kaya talaga niya solusyonan. At sa panahon naman ng pagdadalaw, ay napakahusay niya magpayo sa mga kapatid. At yung mga naranasan niya ay binibigyan niya ng paraan at itinuturo, pinapayo sa mga kapatid na huwag manghina ng loob. Malakas, mataas ang pananaw niya alang sa pagdadala niya ng tungkulin. Kaya po, kahit ganyan lamang si kapatid na Rosales, ay kaaliwan niya, natuparin niya ang kanyang tungkulin.
Ganun ang natutunan ko sa buhay.
Gumagawa lang tayo na masaya. Kasi kung tutuusin, anuman ang estado natin sa buhay, hindi talaga nawawala ang problema. Ang kalungkutan, nandyan palagi. Kaya ang katapat nun, gumawa tayo na masaya. Marami tayong maiisip na magagandang paraan pag gumagawa tayo palagi na masaya tayo. Madali nating mahanapan ng solusyon anuman ang ating problema. Sa pagtupad ng tungkulin ay ganun din. Tumupad tayo dapat na masaya. May galak sa puso natin. Masaya tayo na tumupad. Dahil ang pinakagol natin ay mabigyan ng kasiyahan ang ating Panginoong Diyos. Kaya tumupad rin tayo dapat na masaya.
Another truly inspiring ang ating episode for today. Nakilala natin ang kapatid na Cyprus at ang kanyang full of joy na buhay, kahit na marami rin ang mga challenges na kinakaharap. Kaya naman mga ka-Values Today, keep on praying to God. Ilagak pa natin ang ating pag-asa at tiwala sa Panginoong Diyos para mapuno ng kagalakan ang ating buhay. Muli po, ako po ang inyong Ate S na lagi nagpapaalala na i-like, i-share, and subscribe ang Christian Family Organizations official Facebook and YouTube channel para lahat tayo ay mamalaging inspired by Christian living dito lang sa C F O Values Today.